Yun oh, ganda oh. Siyempre, bago ho yan, pasensya na po muna at ako sadyang sipong-sipon. Pinilit ko ho lang sadya mag voice over. Dito muna tayo sa Puerto Batangas. Habang tayo bibili ng ticket, nag-video muna tayo saglit. At yun na nga, habang nagbibideo, meron pa nakakilala, pogi sadya.
Hello po. Kilala niyo po ako? Kilala niyo ako? Hi, ma'am. Girl, hi, ma'am. Nice to meet you. Sama po kayo sa ano? Yay! Kilala tayo ni ma'am.
At ito na nga, shortcut na agad tayo. Matapos ang mahigit isang oras na paghihintay, dumating din ang ating sasakyan. At ito, habang tayo pipila, habang tayo nakapila na, ang laay na pagkamalan pang si Joshua Garcia. Kala ko sino nagsisigawan sa loob eh. Shoutout po sa inyo, mga tol.
Pogi! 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 Sir, salamat po, sir. Salamat. Ingat po kayo, ingat, ingat, ingat. Ay, pala. Sir, ingat, ingat. Ingat po kayo, ingat, ingat, ingat. Ingat po, salamat.
Pogi, ingat.
Thank you po, thank you. Opo, abangan nyo lang. Salamat po. Nakilala tayo ng mga construction dito. Pogi talaga.
At yun na nga, shortcut na naman tayo, nakasakay na ho kami dyan sa loob ng fast craft. At syempre naman, alam nyo na, dahil sa alaw parang tinuduyan. And after 45 minutes na paglalakbay sa karagatan ng Batangas at Mindoro, nakarating din at nakasilay din ng liwanag. Aba nga naman, may sumundo pa ang apam. Kala ko nga eh. Huhu, nakarating din sa Puerto Galera. Singhot muna ng hangin diyan at may salam karating diyan ay baka matayan sa hangin diyan. Singhot muna. Di pa na, di pa, di pa. Uy. At yun na nga, nandito na kami sa labas ng port. Hinintay lang namin ang aming sundo. Dadalhin na daw kami dun sa aming hotel na tutuluyan. Ano? At yun na nga, nag-shortcut na naman tayo sa mga sandali hong yan. Ay galing na ho kami dyan ng hotel, nakapagbihis na at kita nyo naman, ano, nakapang-swimming na kahit hindi marunong lumangoy. Abang ha naman. Naka-rash guard din naman ay. Hindi marunong lumangoy. At ari nga ho kasama aming tour guide ay dini ho kami unang idinala. Dini daw ang aming unang destinasyon, snorkeling area. At yun na nga, siyempre naman, dahil pogi tayo, naging model tayo sa mga sandaling ito. Tingnan niya, aba, model, pati paa.
Mas maganda, ma'am, ay at least ganito man lang yung ating sapatos.
Oh, di ba? Naging model pa That's a model.
Sa ano, sa Site, yung underwater cave, hindi matatalas ang bato.
Pero optional, kung hindi naman po kayo bababa, okay na po yan, ganyan. Pero kung bababa kayo, kagaya ni ma'am, Ano lang po, bali, hanggat maaari, ganito yung suot natin.
Magpapalit-palitan na lang.
Model. Oh, kahit
Yung nakatsinelas po, medyo risky po talaga sa bato.
So ito, tinipon muna kami ng aming tour guide. Siyempre may konting briefing at ito ipaparinig ko sa inyo yung mga dapat, di dapat gawin. At least may idea kayo kung sakali na mapagusto kayo na magpunta dito sa Puerto Galera. Ano? O ito na, pakinggan natin.
Activity lang po, no? Ating pong activity ay tatlo po, good for 3 hours, 3 hours po tayo. Underwater cave po, mauna po. Yun po yung pinakamalayo, nasa labas po ng isla. Tapos, snorkeling po natin ay Giant Clam at saka Coral Garden. Nandito lang po sa loob ng cove. Nandito po sa medyo malayo po yun. Bali po, pwede po magdala ng pagkain. Wag lang po magtatapon ng basura. Fish feeding po, bawal na. Yung papakainin ng isda. Dahil, siyempre po, hindi na po balance yung ecosystem, ano, nakasa na po yung isda sa mga bigay ng tao. So, ban na po yun, bawal po. Meron po tayo bantay dagat doon na nagbabantay. Yung mga valuables po natin, kagaya ng kwintas, na malalaglag, mababasa, cellphone, naka-secure na lang po. Ano. Si Bangkero po yung guide nyo during the tour of activity. Bali po, sa isang bangka po, maggrupo na po kayo ng tigtatatlo sa isang bangka. Para po, pang-apat po ay si Bangkero. Basta isang bangka po, tatlo. Kung sino po kasama niyo,
Alright. We're now going to snorkeling area. Ito lang. Tanggal. Oh, <laughs> alright.
At sa mga sandali pong ito, tayo nakasakay na sa bangka. Siyempre, dapat pogi pa rin. Now, aw, tingnan eh, ganda lalaki ah. Sino mas maganda lalaki? Ako o yung nasa likod? Siyempre, ako. Now, aw, pogi ah. <laughs> Pogi mo, pogi lamig. Ay, saan lagay na rin, ano lang, ibabaw ng tubig, ang ipapakita ko sa inyo. Ano? Ah, kita nyo naman ang ganda ng tubig. Hindi ko kala sadya kaya ilubog ang cellphone ko. Aray, siyempre naman, rami hindi waterproof. Baka mahulog pa, malaglag pa, naku pa. Ay, wala, wala akong makikita ang pugay. Now, siyempre, gaya na lang. Tama nang mahili na lang kayo diyan, ano? Malay nyo naman sa susunod. Pero ang ganda ng ilalim, guys. Ang ganda, kita-kita yung mga corals saka isda. At yun na nga, shortcut na agad tayo. Ano, kita nyo naman, pogi ng view. No? Oh, pogi ah. Dito mo talaga marirealize na napakaganda ng Pilipinas. Dinadayo ng mga foreigner, napakadaming foreigner, iba't ibang lahi yung nakita namin dito. Dinayo talaga nila ang Pilipinas para lang makapasyal dito, no? Nakakatuwa, nakaka-proud maging Pilipino.
Tubig, ganda.
Talentadong Pinoy talaga eh.
Oo nga. Tapos dyan Talentadong Pinoy nga. Tingnan nyo nga naman, oh. Mula sa buhangin. Galing. Sand Castle. Kastilyong Buhangin. Ganda. Malato yung boses ko ngayon. Dito tayo ngayon sa Mangyan Village. Ayan na. Ah, ito. Mga handicraft. Ganda. Ganda, oh. Paano kaya nagawa? Napakatyaga nung nagagawa sa dyan Talentadong Pinoy, oh. Balay Akitan Display Center. Wow! Ang gaganda. Parang nasa museum tayo.
Oo nga. Yung clubhouse.
Ganda. So yun guys, paggaling namin ng Mangyan Village, ano, dito naman kami dumiretso sa Tamaraw Falls. Wow, Amazing Earth. Wow naman! Ganda. Amazing Earth talaga. Ganda, oh. You know, ang pogi ng view. So yun guys, napakarami pa namin pinuntahan dyan. Pasensya na kayo, yan lang yung na-capture ng camera ko. Pero dito mo talaga marirealize napakaganda at napakayaman ng Pilipinas. Wala nang mas gaganda pa sa kalikasan. So yun guys, sana alagaan po natin, huwag po natin sisirain. Ano po? So yun guys, maraming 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 salamat sa panonood. Maraming maraming salamat, Puerto Galera. It's a great experience. At muli, nagbabalik dito sa Batangas. Thank you.